Magandang, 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 magandang araw po sa ating lahat. Andito na naman tayo. Jem Hardware is back. Joffrey is there. Lolo is there. We are here. Okay. Ayan. Step by step sa paggawa ng ating dragon fruit post at fence concrete post sa umaga. So ganito lang ang una natin gawin, mga idol. Kailangan natin linisan yung ating mga kapaligiran. Tingnan ninyo. At huwag ninyong kalimutan i-share ang ating live. Mag-comment kayo at mag-react dyan dahil every Monday ng gabi, every Monday ng tanghali, or every Monday ng hapon, namimigay tayo ng mga molders para doon sa ating mga mahal na followers. Okay? Yan po ay mga freebies na binibigay ni Kuya Mimer sa atin at binibigay at sinishare ko rin sa inyo, mga idol. Okay? So, kailangan lang natin landscaping, okay? Yung pinakauna dyan, kailangan yung ating, dito kasi sa amin, hindi bato, no? Lupa lang ang aming paggawaan dito. Maganda talaga ang lupa na paggawaan compare mo doon sa bato or simentado. Okay? Bakit? <clears throat> Bakit maganda ang lupa? Para madaling ma-absorb ang tubig ng ating concrete products, yung ating tubig dyan sa ating concrete pouring. Okay? So, unang-una, kailangan levelado yung ating lupa. Pag nalevel na yung lupa natin, pangalawa, lagyan niyo ng fine sand. Okay? Yung pinakapino-pinong, pinong buhangin. Yun po ang ilalagay natin, no? Pinong buhangin, yun po ang ilalagay natin dyan sa ibabaw ng ating lupa, kahit mga 2 inches. Pagkatapos, lagyan ng sako, trapal, o kahit anong ilalagay ninyo, basta ganyan. Okay? Para paglagay natin dito sa ating concrete pouring, hindi nawawala ang simento, nasa loob pa rin ng ating molder, sinasala po niya. Okay? So, ganun po mga idol, no? Bago natin maglagay ng used oil sa ating molder. Yan po ang pinakauna natin gawin sa umaga. Okay, maglalagay ng used oil sa ating molder. So, isang beses lang tayo maglalagay ng used oil sa ating molder. Ayan. So, magsa-shout out muna tayo dito. Delia Laud, Maribel Guzman Ugay, Rox Castro Acero, William Muring Lagapa, Maribel Guzman Ugay. Ayan. So, thank you for watching. Domingo Senora Jr. Ayan. So, maraming salamat po. Thank you for watching. Manood lang kayo at ako ang bahala sa inyo. So, ngayon, ang aming ginagamit dito na buhangin ay screen sand. So, ibig sabihin, yung buhangin na dinadaan ng conveyor. Okay? Ito po yung buhangin namin. Dinadaan ng conveyor. So, ibig sabihin, yung 3/4 na bato pataas, kinukuha. Yung 3/4 na bato pababa, kasama dito. Kaya hindi na natin kailangan maglagay ng bato. Okay? So, nandito na yung bato, buhangin natin. Okay? Kasama na yan dyan. Mahal nga lang itong screen sand, pero dito sa amin, mura. Mura lang siya dahil magkatabi lang kami ng aming quarry dito. Kaya mura lang siya. Okay? So ngayon, ang ating gawin dito, tatlong karatilya. Okay? Tatlong wheelbarrow ang mixing natin dito sa isang sako na simento. Okay?
Tatlong wheelbarrow sa isang sako na semento. Ngayon, kung itatanong ninyo kung ilang piraso ang ipapalabas. So ito na. Sa 6 feet, 8 piraso ang ipapalabas natin. Okay? Sa 7 feet, 7 piraso. Sa 8 feet, 6 na piraso. So ganun lang po mga idol, okay? So habang si Kuya Jopre dito, naglalagay ng used oil every morning. Every morning lang tayo naglalagay ng used oil sa ating tawag dito, sa ating molder. Pagkatapos, gamitin sa hapon, huhugasan yung loob. Okay, kailangan ang loob, hugasan. Para kinabukasan, maglagay na lang tayo ng molder. Para, bakit po tayo naglalagay ng <clears throat> tawag dito, used oil sa loob ng molder natin? Para madaling bunutin yung ating concrete molder. Okay, pag nalagyan na siya ng concrete pouring natin at makinis siya, hindi siya nagka-allergy, no? Hindi nagka-skin allergy yung ating tawag dito, yung ating concrete post. Tingnan ninyo dito mga idol. Okay? Ayan oh, yung mga gawa. Napakakinis, okay? Napakakinis po siya dahil naglalagay tayo ng used oil para pag bunot, eh, tingnan niyo yung mga gilid. Ayan oh, tingnan niyo yung gilid na yan. Ayan, di ba? Napakakinis po. Tingnan niyo yung mga gilid. Napakakinis po siya. Okay? So ngayon, <clears throat> dito tayo. So ano ang mga ginagamit natin dito? Ginagamit natin ditong bakal sa ating matting art. Ito po, 8 mm po ang ginagamit natin na bakal dito. Number 60 na tie wire ang ginagamit natin pangtali. Tatlong bakal po ang nilalagay natin dito sa loob ng ating molder. Okay? Tatlong bakal. So ngayon, tingnan natin dito. Tingnan natin dito ang paggawa ng ating <clears throat> tawag dito. Dalawang design po yung ating stirrup na ginagawa dito. Ito po yung stirrup na parang Y. Ang size po nito ay 13 inches. Ito parang Y. Di ba? 13 inches. Ang sukat po dito, ito kagaya nito. Yung sukat nito ay 3 by 3 po yan. 3 by 3, 3 dito, 3 dyan, 3 din dito. Okay? Yung dito, 3 din yan, 3 dito, 3 dito. Okay? 3 inches, 3 inches po yan. 13 inches po lahat yan. Okay? Tapos, dalawang design po ito. Okay? Ang ikalawang design, ito yung ibabao natin. So, para lang siyang triangle. Para lang siyang diamond, triangle. Ayan o. Di ba? Parang triangle lang. Tingnan ninyo. So, yan po. 3 by 3 din po yan. Ito, 3 by 3, 3 by 3, 3 by 3 lang po yan. 9 inches po ang haba nito. Okay? So, Napakaganda. Paki-share po, paki-comment yung ating live para magkaroon kayo ng top and buds dahil every morning ng Monday, no? Monday tanghali, minsan hapon tayo namimigay ng molder. Yung may mga top and buds para po kayo magkaroon ng top and buds dahil pag hindi kayo nagsishare ng ating mga video, hindi kayo mag-comment dan, hindi kayo mag-react, hindi kayo magkaroon ng top and buds. So doon kami kukuha ng may mga top and buds sa aming mga mahal na follower para po doon sa ating free raffle na mga molder na binibigay namin every Monday. Okay? So maliwanag po ba 'yon? No, maliwanag po 'yon. Ang nanalo nung Monday, sana congratulations po sa inyo, no? Ipapadala namin free of charge po 'yan, free of shipping po 'yan. So ayan, every Monday lang tayo nagbibigay ng ating mga molder. So dito tayo. So ngayon, ano ang mga ginagamit natin dito na simento? Ang ginagamit namin dito na simento, Portland Cement. Any brand po, walang problema. Any brand, basta Portland Cement, no? Any brand, basta Portland Cement. Kailangan lang tayo, mayroon tayong ganito, parang kawali, no butas. Butasan natin yung lupa natin, 7 by 7 na luwag niya. 1 na para paglagay natin ng tubig, simento, buhangin, hindi natatapon yung ating mga simento at buhangin, hindi kung saan-saan napunta para hindi magiging ampaw at maganda ang quality ng ating mga ginagawa. So ayun, naintindihan po natin mga kababayan natin, mga OFW, ayan, shout out po sa inyo dyan. Ako ang bahala sa inyo. Kung hindi man kayo marunong gumawa, manood lang kayo ng video natin. Ako ang bahala sa inyo. Tiyak, matututo kayo. Okay, relax kayo. Gawin nyo lang, mag-comment, mag-react, i-share niyo yung video natin. Masaya na ako doon. Araw-araw namimigay tayo ng magandang idea, magandang idea for concrete products business natin. Okay, we can ship nationwide sa lahat po ng mga nagtatanong, nagde-deliver tayo nationwide. Ayan, kung makikita ninyo, RCPC pipe culvert natin, 6 inches hanggang 85 inches, no? Walang problema. Molder ng RCPC pipe, yung culvert molder natin, we can customize depende sa inyong mga sukat na kailangan ninyo. Okay? So, yung ating fence concrete post molder natin, dragon fruit post molder natin, ayan, nagko-customize din tayo dito. Standard natin dito, 4x4 by 8 feet. So, kung gusto niyo ng 4 and a half by 4 and a half, walang problema. 5 by 5, 5 and a half by 5 and a half, 6 by 6, walang problema. Okay? Walang problema po. Okay, nagko-customize tayo. So, magsa-shout out muna tayo dito kay Petrosio Bagiroso, Maki Nista, thank you for watching. Maribel Guzman Ugay, Peli Custodio, Jimmy Decano, Delia Laud, Abulher, Dipatuan, thank you for watching. Crisanto Arabello, thank you, Jamie Decano, thank you for watching. Likim Son, thank you for watching. Makinista, Delia Laud, thank you for watching. Domingo, Senora Junior, Maribel Guzman Ugay, thank you for watching. Custodio Felix, thank you for watching po sa inyo mga idol. So ito po, no? Ito lang po ang pinakamagandang gawin natin dito sa ating paggawa ng ating mga fence concrete post molder at saka dragon fruit post molder natin. 6 feet, 7 feet, 8 feet po, walang problema. Nagko-customize din tayo. Ayan. Sa mga gusto mag-avail ng ating tawag dito, hollow blocks molder natin, decorative molder, bricks molder, baluster, TP ng manok, mga <clears throat> Kahit anong mga molder dyan, basta concrete products, nagko-customize tayo, nagde-deliver tayo sa lahat ng mga design natin. Manood kayo dyan sa Facebook page natin. I-follow niyo yung Facebook page natin, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A Anip Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., ang ating Instagram, Felix_Pagikan 2000, at saka yung ating YouTube. Manood kayo, mag-follow kayo, mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, dahil nandoon lahat ang ratio, mixing, lahat po ng mga tips natin sa ating concrete products, nandito lahat, especially doon sa ating mga design. Okay? So, ano pang hinihintay ninyo? Lahat po ng mga bagabil, i-message nyo ako, no? I-private message nyo ako para ma-share ko sa inyo ang price list at saka shipping details po. Okay? So, andito tayo sa tawag dito, paglalagay ng ating tawag dito. Say mo, kuya! Tingnan muna tayo, balik muna tayo dito sa ating dinanabili. Ano ang sa'yo, kuya? Yung diesel? Ha? Na? Tingnan natin ha. So, saglit lang ha. Lagay muna natin dito yung ating tawag dito. Yung ating live. Ayan. Ayan, yung mga molder natin dyan. Makikita ninyo, may mga molder tayo dyan. Manood lang muna kayo ng ating mga molder dyan. At ako'y babalik dahil may bumibili lang sa ating tindahan. Okay? Ayan. So, 800 pila galit kuya? 850 ba? 890 ba?
890 to?
Oo.
Oh.
90. Taas-taas mo kapag kuya ni. Tapos ATF na yun.
Ang ATF na yun.
ATF oil natin.
Tatangan.
890. 1,105. Ayun o, tingnan ninyo yung mga molder natin. Okay? Relax lang kayo. Akong bahala sa inyo dyan. Okay. 5 pesos lang.
Ah, wala gyud.
Ah, kana na. Okay na na.
Okay, salamat.
Ayan.
Ah, mga ko resibo pusing. Kay pangitaon sa akong agalon.
Unsa ngalan na kuya? W C dili agato isa. D W 15W40.
Oh.
15W40.
Oh, 15W40.
Okay. So balik tayo dito, no? Ayan, balik tayo. So papakita natin yung ating mga molder dito.
Eh,
Ayan po, no? Yung ating mga molder at balikan natin sila doon sa ating tawag dito, sa ating paggawaan ng ating concrete post molder at dragon fruit post molder natin. Ayan, so papakita ko lang sa inyo saglit itong ano natin, itong mga molder natin na nandito na mga available dito sa tindahan at pwede niyo itong makuha, no? Pwede niyo itong madala pag bumisita kayo dito. Ayan. So papakita ko ulit para sa inyo. Ayan, kumpleto tayo. Mayroon tayong mga decoratives dyan, hollow blocks, bricks, okay, lover blocks, lahat po ay nandyan. Okay? Ayan, so papakita ko po sa inyo. Mayroon tayo din ditong available na, mayroon din tayo ditong tawag dito. Kung napansin niyo dito, mayroon tayo ditong ito, 5x5, customized po ito para sa Aklan po ito. Ayan, papadala natin sa Aklan yan. Itong isa, sa ilalim, 6x6 po yan. Ayan, 6x6 po yan. Mayroon tayong double dito na 2 holes. Ayan, available po yan yung double na 2 holes. Marami yan. Mayroon tayong apat na available dyan na 2 holes, no? Sa ano lang. So kung sino pang gustong mag-avail dito, message nyo ako sa tawag dito. Yung mauna magbayad, yun po ang makakatanggap niyan. Okay? So ito po ay fix. Ito ang tinatawag natin na 4 holes na fix. Ito po ay hindi mababaklas, no? Yung detachable natin, mababaklas sa isa-isa. Okay? Mababaklas natin sa isa-isa. Pero yung ano natin, yung fix natin, hindi po siya mababaklas. Ayan, kung makikita ninyo, yan po ay fix po yan. So balik tayo doon sa ating paggawaan. Okay? Balik tayo doon sa ating paggawaan. Ayan. So dito sila kumuha ng tubig. Diyan, kung makikita ninyo yan dyan. Ayan yung mga molder natin. Okay? So dito tayo sa ating paggawaan. No?
Ayan, so kung makikita ninyo dito, ayan, yung ating mga molder natin. Ayan. So, yan to po yung mga design natin na pwede nyo makita dito sa ating tindahan. Ang iba dito may mga nagmamayari na at hinihintay na lang natin yung ibang mga order nila. Okay, maganda talaga pag nag-concrete products kayo. Yun ang pinakamaganda, kompleto kayo sa mga design. Okay? Para lahat ng mga bumibili sa inyo, one-stop shop na lang sila. No, mayroon kayong hollow blocks, louver, mayroon kayong bricks, mayroon kayong mga decorative, mayroon kayong mga RCPC pipe culvert, mayroon kayong fence concrete post, dragon fruit post. Isang bagsakan na lang po yun, no? Isang bagsakan na lang po yun. Maganda talaga. Mahal nga lang ang mga molder, but talagang napakaganda, napakaganda mag-business na kung kayo mismo ang magdadala. Okay? Ako po ay dating isang OFW rin ako. Almost 20 years din ako sa ibang bansa. Saudi base ako ng Saudi Aramco. Connected ako ng Saudi Aramco. Okay? So, tawag dito. Balik tayo dito sa ating paggawaan. At ito na nga, matatapos na si Kuya Jopre dito sa paglalagay niya ng use oil. Ayan. Napa-use oil ito dong? Wala na dong. Wala na? Hanap tayo dito. Magano tayo kay Kuya Joel. Tingnan natin si Kuya Joel mamaya. Kung madadala niya yung use oil dito. Okay? Para makagawa tayo. Ayan. So, ito na nga po, no, yung molder natin. No? Dalawang klaseng molder natin. Fix, no? Fix at saka mahal ang fix, mahal ang detachable. Ang ibig sabihin ng detachable, <coughs> pwede siyang mababaklas. Pwede natin siyang baklasin isa-isa. No? Pwede natin siyang baklasin isa-isa. Kahit ikaw mag-isa, pwede kang gumawa dahil pwede mo mababaklas isa-isa. Yun ang kagandahan ng detachable, no? Pwede siyang mababaklas. <coughs> Ang fix naman, ito, kagaya nito, fix ito. Kailangan talaga dalawang tao dito. Kabilaan. Kabilaan ang pagbubuhat dito, no? Kabilaan ang pagbubuhat dito ng ating tawag dito, yung ating molder. Ayan. So kung mapapansin niyo nga po yan, yan po ay kabilaan po yan. Okay? So dito tayo sa pagtawag dito. Sa may mga katanungan, magtatanong po kayo sa akin habang nandito tayo. Okay? Ito po, tingnan natin mamaya kung paano ilalagay yung tawag dito, itong barbed wire, itong matting art natin kung tawagin. Ito po ang tinatawag natin na matting art sa ating dragon fruit post. Maglalagay tayo, fence concrete post, maglalagay tayo ng bakal sa loob ng ating poste para po matibay, matigas, maaasahan. Di ba? Yan po talaga. Napakaganda talaga yung napakatigas. Tingnan niyo, tanungin niyo si misis ninyo. Di ba? Tanungin niyo yung asawa ninyo kung ano yung maganda. Di ba? Yung matigas talaga, yung talaga ang pinakamaganda. Yung talagang pinakamatibay, pinakamasarap, yung matigas. Huwag yung tawag dito, yung mababali, di ba? Pangit yung mababali. Di ba? Kahit na oh, tumawa kayo diyan, huwag kayong tumawa, ha. Tumawa, natatawa kayo, nare-relate niyo yung mga sinasabi ko. Ayan. So habang naglalagay dito si Kuya Luloy. Ayan, si Kuya Luloy nandito. Ayan, naglalagay siya dito ng use o tawag dito, no? Pag-mixing niya dito. Ayan, so ito yung mixing natin dito, no? Tatlong karatilya na buhangin. So ibig sabihin, tatlong karatilya na buhangin dito, no? Kung wala kayong karatilya, ang takala natin yung sako ng simento. Sa isang karatilya, dalawang sako po na buhangin, yung sako ng simento. Portland cement ang ginagamit namin dito. Type 1P, pwede na yon. Pag walang type, mahal kasi ang type 1, okay? Maganda talaga type 1. Yun talagang ginagamit namin sa paggawa din ng mga bricks, hollow blocks namin, decorative. Type 1 talaga, hindi kami gumagamit ng ibang simento kung hindi type 1. Pero dito sa concrete post natin, dito sa ating RCPC 5 culvert natin, ayan. Sa mga paggawaan natin ng RCPC 5, RCPC 5 natin, ayan. Yung paggawaan natin. Ang ginagamit namin, type 1P. Type 1P, pwede na yung type 1P. Okay? Ayan, kung makikita ninyo nandyan. So, ang daming gumagawa. Ayan, habang dito, ayan. Tingnan ninyo. So, dami nga gumagawa. Ayun nga si Kuya doon gumagawa. Okay? Ayan, makikita ninyo yan dyan. No? Okay? Ayan. So, we can ship nationwide, walang problema. Kahit saang sulok man kayo ng mundo, kayang abutin ng ating cargo. Kakatukin na lang kayo ng ating cargo. Ito na yung mga order ninyo. So, paki-share, paki-share po, paki-share, paki-share. Masaya na ako doon. Isang share, isang comment, isang reaction. Masaya na ako doon para po kayo magkaroon ng top and buds. Dahil every Monday ng tanghali, hapon or gabi, namimigay tayo ng free raffle ng mga molder, okay? Para doon sa ating mga mahal na followers. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay, pagsuporta sa ating mga video, lahat po ng ating mga concrete products. Ayan, sa pagbibigay natin sa inyo ng magandang idea, no? Based sa aking experience dito, sinishare namin sa inyo, wala kaming tinatago. Wala akong tinatago, sinishare ko sa inyo po. Buong puso ko po yan. Buong puso at isip kong binibigay sa inyo yung aking na talento based sa aking experience. Kaya maraming salamat, no, sa patuloy ninyong pagsubaybay. Kinsa? Ha? Dilasir na? Wala may dilasir na dire. Ayan. So, hinihintay na lang natin, no, na matapos yung paglagay ng used oil. Ayan, so paglalagay ng used oil diyan. At ayan, paki-share po, no? Paki-share po yung ating live. Marlon J. Junior Cruz, thank you for watching. TD Orly Mira Holguin, thank you for watching. Elio Rodriguez, thank you for Elio Rodriguez Rodriguez, thank you for watching po. Alberto Puente Jr., Marlon J. Junio Cruz, thank you for Ronaldo de la Cruz, Eser Austria de la Serna, Ting Nino sa Lidaga, thank you for watching. Melba Nespiros Rosiana, thank you for Maribel Guzman Ugay, thank you for watching. Willie Batuon, Alvin de Lidasan, thank you for watching. Gondila Totanes, thank you for watching. Elmel Diego, Marlon J. Junio Cruz, thank you for watching. Maribel Guzman Ugay, Elmer Diego, ayan. So thank you for watching. Maraming salamat po. To NB, thank you for watching. No, ayan, please share our live. Please share our live at tingnan natin dito ang paglalagay ng ating matting art. Ayan, tapos na si Kuya Jupri dito. At ilalagay na ni Kuya Jupri yung ating matting art. Ayan, baka tayo ay alis ngayon dahil wala na tayong use oil. Punta tayo doon sa kay Kuya Joel para kuhanin yung use oil na nandoon sa kanya. Wala nang use oil nito, yun, hindi nalagyan ng use oil doon ah. Ha? Wala na? Ha? Wala na palang use oil. Yung sa doon sa galon, wala na doon yung maliit na litro. Ayun. So, naubusan tayo ng use oil mga idol. Konti lang ang hindi nalagyan. So, ngayon, tingnan natin. Ayan, so ganyan po, no, ang paglalagay natin. 15 to 18 minutes mga idol, pwede na natin tanggalin yung ating molder. Kagaya nito, tag-init. Ayan, no, tingnan ninyo. Napakainit po. No, napakainit po yung panahon natin. Grabe, sobrang init ngayon. Ito, pinakamataas ito, 10 to 15 minutes lang po yan. 10 to 15 minutes. Okay? 10 to 15 minutes, pwede na nating tanggalin yung ating molder. Yung ating na mga tawag dito, yung ating RCPC pipe culvert natin, removal natin dyan, isang oras kalahati, pwede na natin tanggalin. No? Isang oras kalahati or dalawang oras, no? Pwede na natin tanggalin yan. Minsan 3 oras, no? 3 oras pagka hindi masyadong mainit. Ayan. So, tingnan natin dito sa paglalagay ng ating molder. Ayan. Matting art. So, ganun lang po kasimple. Ganun lang na napakabilis lang, napakadali lang nating ilagay yung ating matting art. Ayan, no? At ito'y pagkatapos na ilalagay itong matting art, maglalagay na sila dito ng concrete pouring. Yun po, no? Ito yung concrete pouring na ilalagay nila dyan. At pag natapos na nilang ilagay, no? Paglalagay ng concrete pouring dyan, magbibilang na lang tayo ng 10 to 15 minutes. Tanggalin na naman natin, lipat na naman natin sa kabila para makapag-ano na naman tayo, para makapag gawa na naman tayo muli, okay? So hanggang dito na lang muna tayo mga idol, no? Dahil ako'y aalis at kukuha ng ating tawag dito, use oil. Wala na tayong use oil pala dito. Wala nang use oil dahil mayroon kami isang galon na use oil. Bumaha nga, nagbaha dito sa amin, no? Natumba. Kaya tingnan mo, yung likod ng aming hardware, nangingitim, no? Nangingitim. So, yun po. Dito dong, oh, pwede mo nang ilagay dito yan. Eh, di yan. Ayun. Pumasok. So, tingnan natin dito. At tayo kukuha ng use oil. Ayan. So, Okay? So ganun lang po, no? Ganun lang po ang ating step by step sa paggawa ng ating dragon fruit post at fence concrete post. Okay? Sana mayroon kayong nakuhang aral dito at sana nakapagbigay ako sa inyo ng magandang ideas. Maraming salamat sa ating lahat at God bless po sa ating lahat. Pasalamat tayo sa Panginoon na tayo binigyan ng biyaya, magandang buhay, magandang pangangatawan sa lahat po ng blessings na natanggap natin. Magpapasalamat po tayo sa kanila. Ayan, God bless po sa ating lahat at hanggang dito na lang muna tayo.